Lola, ano pong binabasa niyo?
Apo, nag-toothbrush ka na ba? Magsabi ka ng totoo. Magsabi ka ng totoo.
Sasabi ba ako ng totoo o magsisinungaling? Galit na kasi si Lola eh.
Alam niyo ba na mahalaga sa mga bata ang magsabi ng totoo? Kaya kung meron silang hindi nagawang tama, ay huwag natin silang tatakutin. Kaya kayo, mga apo, huwag na huwag magsisinungaling. So, uulitin ang pangyayari at aayusin natin ang pagtatanong kay Raniela.
Lola, ano pong binabasa niyo?
Apo, napansin ko tuyo ang inyong toothbrush. Gusto mo samahan kitang magsipilyo?
Sige po, Lola. Sorry po, hindi po ako nakapag-toothbrush.
It's okay, Apo.